Nagawa nyo na bang libutin ang buong Pilipinas? Naku eh, ikutin ang buong mundo. Ang dalawang magkaibigan, well, nakaya nila. Si Guy nakapag-travel na sa 82 probinsya sa bansa at mahigit 150 mga bansa around the world. Si Girl naman, halos 200 bansa naman ang kanyang napuntahan na at take note, Philippine passport ang gamit ha. Malayo-layo po ang narating ng aming kwentuhan sa kanilang mga biyahe. Kaya tara, let's go around the world!
Kumpara sa iba, sapat na ang makapag-out of country ng isa hanggang dalawang beses. Ibahin ninyo ang dalawang Pinoy na ito na aming nakilala. Halos buong mundo na ang kanilang nalibot at naikot. O di ba napapatanong kayo, paano naman nila nagawa yun? Meet Catch Umandap, ang kauna-unahan at tanging Pinay na nakalibot sa halos 200 bansa na kabilang sa United Nations gamit lang ang kanyang Philippine passport. Totoong world record breaking. Ang kanyang katandem naman sa pag-around the world, ang kanyang kaibigang si Jimmy Buhain. Sa edad na 80, nakabisita na siya sa mahigit 200 bansa at nakalibot na rin sa buong Pilipinas. Ang mag-BFF na ito, sina Catch at Jimmy, parehong adventurous sa pagtuklas ng mga nakatagong paraiso sa mundo. Laking San Pablo City sa Laguna si Catch. Mga lolo at lola na niya ang nagpalaki sa kanilang magkakapatid. Bata pa lang si Catch, na-impluwensyahan na siya ng kanyang lolo na mag-travel. May paborito kasi silang travel show noon.
Si Susan Calo Medina, meron siyang show noon na parati siyang nagta-travel sa Pilipinas.
Yeah. Show. Sa Pilipinas po. Travel time, ayun po. So yung lolo ko, ayun po yung laging pinapanood.
Talagang nasa kapalaran na siguro ni Catch ang makapunta sa ibang bansa. Pangarap na kasi noon ni Catch ang maging isang diplomat. Nagtapos siya ng kursong economics sa UP Los Baños. At pagka-graduate, nakapagtrabaho sa Philippine Embassy sa Kuwait.
I was documenting the flight of all of the runaways na mga domestic helpers. And syempre parang, eto ba ang trabaho ng diplomat? So sabi ko, I think one day, babalik ako, I'll do something na sana hindi naman ganito yung treat sa mga OFWs.
Makalipas ang 2 taon, nakapagtrabaho naman siya sa isang oil company sa Iraq.
Nag-work po ako doon. Iba, iba rin kasi nasa circle po ng mga expats eh. Nag-start po ako mag-host ng mga backpackers na nagta-travel sa Middle East. May mga backpackers na Europe. Tapos may isang Chinese girl na nagta-travel siya ng solo, Afghanistan, Iraq. Backpacking. Doon ko lang po narinig yung idea. Ano pa yung backpacking?
Nang nakaipon ng husto, nagpasya siya na bumalik sa Pilipinas para mag-aral ng abogasiya. Pero pagdating sa bansa, nalihis ang pangarap niya na maging isang abogado. May iba pa palang plano ang universe sa kanya. Ang sinisigaw kasi ng puso niya, mag-travel.
Hindi na natuloy ang law school at nag-backpacking ka dito muna sa malapit.
Sa Southeast Asia.
Okay. So the first stop ever was Thailand.
Nung nag-start na ako sa Thailand, kasama ko po muna yung 22 at saka 20 years old kong kapatid. Sabi ko, "Let's go. Backpacking," never ko silang nakita for 2 years. Sabi ko, "Libre ko kayo, pero $1, tas couch surfing tayo."
What is couch surfing?
It's an online thing where you can host and surf in people's houses. Pwede kang matulog sa couch nila, matulog ka sa spare bedroom nila. Tapos may mga reviews na this one can host me here, this one, like, pwede kang patirahin sa kwarto. So, nung nasa Bangkok kami ng mga kapatid ko, may nag-host sa amin na Serbian teacher sa Bangkok.
Ah, so walang bayad.
Wala.
Hospitality lang talaga.
Exchange lang, parang like a cultural exchange and then to help you not to travel.
Sa loob ng isang buwan, nalibot lang naman ni Katch at ng kanyang mga kapatid ang 10 bansa sa Southeast Asia. Pero hindi dito natapos si Katch dahil from Southeast Asia to the world ang kanyang naging sunod na ginawa. Kinareer ni Katch ang pag-out of the country. At para hindi raw ma-zero sa budget, rumaraket siya sa mga bansang napuntahan niya.
So, nagpunta na ako sa mga backpackers hostel. So, sa mga hostel na yun, meron po mga volunteering opportunity na, okay, pwede po ba ako mag-receptionist ng 2 oras in exchange for a bunk bed? Talagang nag-dorm po ako ha, like a dorm bed. And then, meron din pong times na nag-volunteer ako sa restaurant na pwede po ba, like, kukuha ko ng orders, especially sa mga English-speaking nila na guests noon sa India, in exchange for dinner. May isang isda ako. Tapos may take out na ako for next day. Later on, nag-start na po akong blog. Blog pa po noon, letter B, yung mga writing, like,
Oo, yung susulat mo lang, wala pang video.
Yes po. Tapos nung panahon pong yun, I started 2monkeystravelgroup.com na kasama ko po rin po yung isa kong ka-backpacker na kasama ko, na travel buddy ko.
Paano ka kumikita doon?
Nung simula, hindi pa po ako kumikita. Tapos, nung nag-start po ako magturo ng English sa Vietnam, nagturo naman po ako sa mga tao how they can find like a teaching English course. Tapos ngayon, sa mga courses na mga ni-refer ko, yung mga nagsa-sign up, may commission na ako.
Ah, yun.
So, doon na po ako nag-start. And then later on, dumami na yung followers namin.
Nung una, mga visa-free countries lang ang pinupuntahan ni Katch gamit ang kanyang Philippine passport. At noon ngang Marso, nakuha ni Katch ang record bilang kauna-unahang Filipina na nakalibot sa buong mundo.
Si Katch ang kinikilala na most traveled Pinay. Ang kanya namang BFF na si Attorney Jimmy Buhain, ang kinikilala naman na most traveled Pinoy. In fact, ang tawag sa kanya, Grandfather of Philippine Travel, dahil nakaabot na siya sa 258 na mga bansa sa buong mundo at 82 na mga probinsya sa buong Pilipinas. Ang lahat nga ng ito na nakikita ninyo ay nasa kanyang bahay sa kanyang museo at kanyang nakolekta sa lahat ng kanyang mga lugar na napuntahan.
Nakakamangha naman ang koleksyon ng souvenirs ni Attorney Jimmy Buhain na kanyang iniipon sa kanyang pag-around the world.
As a trophy that I was able, I mean, to make it. I was very successful in conquering that particular destination.
Nagkakilala at naging magkaibigan sina Jimmy at Katch dahil sa kanilang passion.
I'm really amazed on her accomplishment because she was able to complete the 195 country requirement.
Bata pa lang si Jimmy, pangarap na niyang maglakbay sa iba't ibang lugar. Ini-imagine daw niya noon na siya si Peter Pan na nakakalipad kung saan-saan.
I desire to seek for adventure because I did have the privilege of working inside the office and then realized it's not really for me. I mean, I should go around and I mean, to satisfy my yearnings, my travel yearnings. You could not do this without the necessary resources. That's why I have to work hard and I mean, I have to have some funds to achieve what my desire, no, to travel, something like that.
Noong 2006, opisyal niyang minarkahan sa mapa ng Pilipinas ang Sulu at Tawi-Tawi bilang mga lugar na napuntahan niya para makumpleto ang 82 probinsya ng bansa. At ito ay mismong vinerify ng Philippine Global Explorers. Nakapaglibot man sa buong mundo si Jimmy, pero para sa kanya, mas malaking achievement daw na naikot niya ang buong Pilipinas. Sa pamamagitan daw nito, naipakita niya ang pagmamahal sa kanyang bayan.
Of course, number one ang Philippines, di ba? Kasi definitely it's my birthplace. The second family value is love of country after love of God. And I consider love of country is a very important part of my well-being.
Lahat daw ay may kani-kanyang ganda. Pero para kay Jimmy, pinakaumangat sa lahat ang bulubundukin ng Cordillera. Isa daw sa hindi makakalimutan ni Jimmy ay ang pag-akyat niya sa Mount Pulag, ang pangalawang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, at masaksihan mismo ang Sea of Clouds sa tuktok nito. Ang na-achieve na ito ni Jimmy, ang susunod na bucket list naman ni Catch. After conquering the world, gusto naman malibot ni Catch ang buong Pilipinas.
Simula nung bumalik ako sa Pilipinas noong January, nakapunta ako sa Misamis Oriental, sa Magsaysay. Nakapunta na rin ako finally sa Batanes. Naikot ko na rin yung iba't ibang city sa Palawan at iba pa. Nagsisimula pa lang ako ulit to rediscover the country. And talagang totoo, mas maganda, maganda, maganda maikot ang buong mundo. Pero mas mayroon akong appreciation ngayon na yung ganda ng Pilipinas at yung hospitality ng mga tao natin.
Plano rin ni Catch na ibahagi ang kanyang naging karanasan sa maraming kabataang Pinoy na nangangarap ding maglibot ng buong mundo at kumikita pa. Ito raw ang konsepto ng isang pagiging isang digital nomad.
Gusto ko rin na umikot sa mga schools to bring awareness and to like educate lang yung mga high school or college students that there's also an alternative career for them so they could work and travel. So as I've said, I'm a digital nomad. And what is a digital nomad? These are like the people who rely on technology for their like income. So like for me, I started as a virtual assistant to becoming like a travel writer and to starting my own like my online ventures.
Sa dulo ng lahat ng biyahe, hindi lang mga lugar ang nagbabago, kundi pati rin tayo. Sa biyahe kasi ni Catch at Jimmy, isang bagay ang malinaw. Ang mundo, hindi lang para sa iilan. Ito'y para sa lahat sa atin na may pagpapahalaga sa pagtuklas, pag-intindi at pagyakap sa iba't ibang mapa ng sangkatauhan at kulturang kinagisnan. So, tulad nila, tara, travel na!
Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.